Diyan na siya. Ano kaya yung gagawin ko? Naman wala na siyang...
Before tayo mag-start guys is, ayan. Makita nyo may zombie naman dyan, di ba? Ayan. Start natin. Ayan na. Ayan ako guys. So, pangalagaan lang natin. Ito, sana hanapin natin yung zombie.
Pwede na!
Baka pumunta sa akin. Wait lang, hanapin natin dito guys kasi nandito yung zombie, nag-ikot-ikot lang. Hanapin natin guys!
Hindi totoo yan.
Ah, natatakot ako. Ayan, meron dito. Ayan. Wala, saan to? Saan ba na to? Ah! Nasa akin ang zombie! Oh my God! Upgrade. Ay, na-upgrade ko na. Oh my God! Huwag mo pupukpukin! Huwag mo pupukpukin! Ah! Maglagay tayo na. Maglagay tayo dito, maglagay tayo dyan. Para di ba? Ah! Ah! Nakapasok! Oh my God!
Tagumpay!
Kung gusto niyo rin ng ganito guys, i-download nyo na ang Weplay at huwag niyong kakalimutan laruin ang Haunted Night!